Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay may kinalaman po sa dalawang bagay. Ang una nga po rito ay ang ginagawa po at patuloy na ginagawa ng Triple A dito po kay Maine Mendoza, kung saan halos siya na nga po ang gawing starlet sa lahat po ng mga artistang hawak nila. Bakit nga ba nagkaganito na biglang lumayo na naman ang agwat ng isang Maine Mendoza sa isang Marian Rivera? Bakit nga ba lumayo na naman ang agwat ng isang Maine Mendoza sa bagong pirma, no, na artista ng Triple A? Mamaya pag-usapan po natin yan, ano? At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin itong ginawa na namang pang-aasar nitong si Alden Richards sa mga nang-iintriga sa kanya. Suot-suot na naman po kasi ni Alden Richards ang wedding ring nilang dalawa ni Maine Mendoza, ano, na patuloy po ang pagbakat sa kanyang dibdib. Pangatlong beses na po ito. Kaya naman po yung mga netizens, lalong-lalo na po ang mga toxic Alden fans, ay ipinahubad po ito kay Alden para daw po matigil na ang issue, 'di ba? Dito ganyan po sila ka-bothered, no? Ganyan po sila ka-bothered dito po kay Alden Richards sa pagsusuot nito ng ganyang singsing. Lahat po yan pag-uusapan natin, ano? Pasensya na po kayo kung ngayon na lang po ulit ako nakapag-record. Ako po'y galing sa trangkaso. Dalawang araw po ako talagang inaapoy ng lagnat, ano? Pasensya na po sa paghihintay at ayaw rin naman po akong payagan ng may-ari ng channel na ito. Sabi niya po, bumalik daw po ako kapag okay-okay na ako. So ngayon, medyo sinisipon at ubo na lang po tayo, ano? Pero iba pa rin po ang aking boses. Sana po maunawaan niyo pa rin po lahat ng aking sasabihin. At bago nga tayo magpatuloy pa, <clears throat> kami po yung nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta kay Maine at kay Alden, ano? Kahit nasang lupalop man po kayo na hanggang ngayon ay talagang sumusuporta pa rin kay Maine at kay Alden. Maraming maraming salamat. At narito nga po mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Jean Sitay. Sabi niya rito, Happy Thursday, Mr. Pinas. Hindi ko na iniintindi yang sarswela. Pinagkakaperahan nila yan kasi mayroong pa ring kumakagat sa bitag, ano? Ako kampante lang dahil sa isip at puso ko talagang mag-asawa ang Richard. Napanood ko nga ang kasal, ano? Sa iyo at kay Mr. Destiny na lang ako nanonood, lalo na sa iyo, no? Kaya nalulungkot ako pag di ko makita ang channel mo. Huwag kang bibitiw.
Para sa AlDub Nation, patuloy na lumalaban, ano? Thanks sa update. Take care always. Pray more blessing. God bless. Chillax lang. Enjoy the beauty of life. Maraming maraming salamat po, Miss Jean Sitay. Kami po ay may panata noon pa man para po kay Maine at kay Alden. At ganoon din po sa ating lahat. Ito pong panata naming ito, ano, ay hindi hindi po mababago at hindi hindi po mababali ng sino man. Ano man pong mangyari kay Maine at kay Alden sa showbiz industry, nandito po tayo para sa kanila. Thank you po. At para naman po sa ikalawa nating komento, ito naman po ay mula kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, <clears throat> Lucifer Min, reyna ng kasinungalingan, ano? Matandang walang pinagkatandaan, abay matakot ka sa Diyos. Wala kang pinagkaiba sa mga toxic fans. Pareho kayong mga mema, no? May maibalita lang at ma-pursue ang gusto nyong mangyari. Imbento pa more. Thanks, Menggay, kahit di ka nagsasalita, binabasag mo naman sila sa pagsusuot ng crop top at higit at hapit na damit, ano? And yes, Mr. Pinas, tama, tama ka, lagi na lang bang idinadaan na ni RJ sa pag-iyak ang bawat pagsubok na dumadating sa kanila ng wifey niya? Hanggang kailan nila titiisin ang mga yan, ano? Dahil ba sa career niya? Dahil sukdulan na ang ginagawa nila kay Menggay to the point na bumagsak na ang showbiz career niya? Poor baby, ano? Siya talaga ang lubos-lubos na nagsasuffer at tayong mga nagmamahal sa kanila, hindi pa dadaig sa mga ulupong, ano? At full force ang pagtatanggol at support kahit magkaiba sila ng network dahil genuine ang love at tiwala natin sa kanila. Walang iwanan, laban lang para sa katotohanan. AlDub till the end. Anyways, happy 426 weeksary AlDub and True-Blooded AlDub Nation, ano? Thanks, Mr. Pinas. Ingat palagi and God bless. God bless din po, Miss Doris Latupan. Well, tulad nga po ng una nating commenter, ano, si Miss Jean Sitay, Miss Doris Latupan, eh talagang napakalaki po ng kinikita dito ng mga taong nakikisakay sa sarswela. Tulad na nga lang po niyang example ninyong si Lucifer Mina, reyna ng kasinungalingan, ano? Talagang limpak-limpak na salapi po ang talagang kanyang kinikita rito. At sabi nga ng iba dito, ano, eh hanggat may nabibiktima, hanggat may pumapansin ng kanilang sarswela, hinding-hindi ito mawawala. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula naman kay Miss Gina <clears throat> kay Miss Gina Torre, pasensya na po. Good morning, Mr. Pinas. Yan ang hindi ko nagustuhan. Ngunit tikom ang bibig ni na Alden at Maine. Kung ano ang reason behind, sila lang ang nakakaalam. Di natin alam kung paano pa ang mangyayari. Si Lucifer Min naman, eh, bati ka na yan sa mga fake news. Nako, totoo po yan, Miss Gina Torrico, tulad din ng sinabi ni Miss Doris Latupan.
Talagang napakaraming kasinungalingan yan. Ilang beses na nga po yan nakakasuhan, 'di ba? Hindi ko nga alam kung paano ba siya nakakalusot sa mga kasong yan, ano? Dagdag pa ni Miss Gina Torrico, ano kaya ang mangyayari pagpati pride ay kukunin din sa kanya, 'di ba? Yes. Kahit wala na siyang dignidad, ipagpatuloy niya ang gawain na nakagawian niya, no? Di man kulungan ang kanyang hantungan, ngunit ang lahat ay may hangganan. Ang tanong, fandom, ano, kakapit pa din ba kayo? Ako kakapit hanggang sa huli. Sana ikaw din, Mr. Pinas, ano? Kapit din hanggang huli. Well, kami nga po ay wala nang pakialam kahit anong panggawin nila sa showbiz career ni Maine Mendoza at Alden Richards. Basta't po para kay Maine at kay Alden, nandito po kami para sumuporta sa kanila. Gusto man po ng iba o hindi, eh talagang itutuloy at itutuloy po natin ang pagsuporta kay Maine at kay Alden. Ayaw man po nila, kahit nga tatlo na lang po tayo ditong nag-uusap-usap, wala po kami pakialam. Basta't lahat po kami na naniniwala kay Maine at kay Alden ay nagsasama-sama sa channel na ito. Kaya nga, kung marami pa kayong kilalang mga Alden fans na hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, sabihan nyo na po sila na magsama-sama tayong lahat dito sa channel na ito. Okay? At puntahan na nga natin ang sentro ng ating mga updates, ano? Nitong nakaraan nga lamang po, ano, na naging maingay na maingay ang pagpirma nitong si Carla Abellana dito po sa Triple A. Ano? At makakasama nga po dito ni Carla Abellana ang kanila pong pinagmamalaki na si Marian Rivera. Si Marian Rivera po ang kanilang ibinibida na makakasama raw po dito sa kumpanyang ito na sa pagpirma po nitong si Carla Abellana. Abay, teka muna, parang nalilimutan niyo po ang isang Maine Mendoza, 'di ba? Parang nalilimutan niyo po ang isang Maine Mendoza pagdating po sa mga ganyang bagay na nagbigay ng bilyong-bilyong piso po sa inyong kumpanya, no? At marami nga po nakapansin nito na para bagang ginagawa na naman po nilang starlet, ano, ito pong si Maine Mendoza sa kanilang kumpanya sa Triple A. Kami nga po sa aming team, paulit-ulit na nga rin po namin pinariringgan ng pinariringgan, ano, ang lahat ng taong involved kay Maine Mendoza na sana magpalit na po, ano, magpalit na lang po ng management itong si Maine Mendoza. Nang sa ganun napaprioritize naman po siya. Tignan nyo nga po yung kanyang mga endorsements. Dionat na nga lang po ata ang nandyan or at Zonrox, kung walang di ako nagkakamali. Ang napakarami pong nawala. Lalong-lalo na po nung itinuloy nila yung Sarsuela, lalong nawalan po ang isang Maine Mendoza. Wala na rin po yung pagpopromote ng sugal. Hindi na rin po nagtagal, 'di ba? Ang dami. Ang dami hong nawala. Kaya nga ituloy pa nila yung pagsasarsuela.
Sinisira lang po nila ang isang Maine Mendoza. Well, <clears throat> alam naman po natin na tatagal po ang sarswelang ito hanggat magkaroon ng panibagong eleksyon. Kailangan ni Panot ang isang Maine Mendoza, kailangan ng mga Sotto ang isang Maine Mendoza para makakuha ng simpatya ng mga tao. Totoo yun. At para naman po sa isa pang sentro ng ating mga updates, ano, nakita nyo naman po yung isang picture na ibinahagi natin, no, na bakat na bakat na naman po ang singsing ni Maine Mendoza at Alden Richards sa dibdib po nitong si Alden Richards. Pangatlong beses na po ito. At patuloy po silang nagre-react ng nagre-react. Wala na pong mga Alden fans ano, na nagre-react dito. Itong pagbakat po ng wedding ring ni Alden at saka ni Maine dito sa dibdib ni Alden. Kasi nga, automatic naman, alam na po natin yung ganyan matagal na. Pero ito hong mga OA na mga Alden fans, ano, itong mga toxic Alden fans ang nagsasabi na para daw matigil na yung issue, para daw hindi na raw maungkat pa ng maungkat, hubarin na lang daw po ni Alden Richards ang singsing na yan, wag na raw pong gawing pendant. Okay? Ang masasabi ko lang, bakit nyo ba pinakikialaman ng isang Alden Richards? Sa gusto niyang isuot yan eh. Diba? Kayo na naman ang kayo ang nagdidikta kay Alden Richards. Kaya ayaw, kaya nasasakal yang si Alden at saka si Maine eh. Dahil sa mga kung ano-anong gusto niyo ipagawa sa kanya. Diba? Hayaan nyo. Let them grow. <laughs> Let them grow. Pero eto lang po, ano masasabi ko, nandito tayo para sa kanila. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.